Hi guys! So ngayong araw ay nandito kami sa Suez Canal. Galing kaming Marseille, France at papunta kaming Rabigh, Saudi Arabia kaya kailangan naming dumaan dito. Ilang beses na pala ako nakadaan dito sa Suez Canal guys. Pero sa ilang beses guys na pagtawid ko dito ay ngayon ko lang naranasan na hindi masyadong mainit. Sa mga nakaraang tawid ko dito sa kanal guys ay naku, napakainit talaga. Maganda talaga yung mga tanawin dito guys sa Suez Canal. Pero sa mga piling lugar lang din dito sa kanal guys mayroong mga magagandang view. Kasi sa iba guys ay naku, puro mga buhangin yung makikita mo. At dito nga guys may dadaanan tayo na isang city dito sa Egypt. Yung tawag sa lugar na to ay Ismailia. Nakaka-amaze lang talaga isipin guys na itong kanal na to ay man-made lang. At kung makikita nyo kahit na disyerto ay may mga tanim pa rin na nabubuhay. At sa pagkakaalam ko guys, itong lugar ng Ismailia ay ang kalagitnaan or ang midpoint nitong Suez Canal. At sikat din tong lugar na to guys sa kanilang agriculture kasi dito marami silang tanim na gulay at prutas kagaya na lang ng mangga at mga strawberry. Kung hindi ako nag-search guys ay hindi ko talaga malalaman na may mga gantong klase pala silang mga pananim dito. Dito banda guys, medyo maganda yung mga tanawin kasi may makikita ka na mga bangka, na mga building pero hindi naman masyadong matataas. At dyan sa unahan guys parang may park pa dyan. Pero doon na naman sa unahan guys ay mga buhangin na naman yung makikita mo. Lahat talaga guys buhangin left and right. Kapag dadaan ang barko guys dito sa Suez Canal, maliban sa piloto na sasampa para siya yung magkaman sa barko, ay meron ding ibang tao na sasampa para magbenta ng mga souvenirs at kung ano-ano pang mga bagay. Merong mga katulad nito guys, mga inukit sa kahoy na mga souvenirs, meron din silang mga pera, meron din silang mga fishing kit, mga belt, mga bag, mga flashlight at kung ano-ano pa guys. Sa una guys, medyo mahal talaga yung presyo na bigay nila. Diyan na lang sila magbibigay ng tawad guys kapag malapit na silang bumaba. Kaya yung style ng mga kabaro dito sa barko ay antayin na malapit na silang bababa tsaka pa bibili. Pero ang style namin dito sa Suez Canal guys, instead na cash yung ibabayad namin ay makikipag-barter kami sa kanila. Naalala ko guys nung mga nakaraan ko na barko na dumaan kami dito, nakipag-barter kami ng dalawang balde na tanso. Halos maubos yung lahat ng paninda na dinala ni Kuya guys kasi isipin mo ba naman dalawang balde na tanso. Pero syempre guys, yung mga tanso na yan ay mga scrap na yan at hindi na nagagamit. Kaya kapag nalaman namin guys na yung next port ay dadaan ng Suez Canal, matik na talaga yan na nag-iipon kami ng mga tanso. Kaya nga ngayon guys, nagbabarter na naman kami pero dalawang balbula lang yung pinapalitan namin. Natipuhan kasi ni partner guys yung belt na nakadisplay doon kasi gawa daw sa balat ng camel kaya ayun, kinuha na namin.